Hi guys! For today's video po ay magluluto na naman ako ng cravings ng alaga ko. Ito talagang alaga ko, walang humpay na cravings. Noodles, noodles, halos araw-araw gusto mag-noodles na lang. Kaya minsan sinasabihan ko na hindi pwede mag-araw-araw mag-ano noodles kasi marami tayong gulay sa ref. Kaya ayun, minsan tamimi lang siya. Pero minsan nilulutuan ko na lang <laughs> kasi naawa ako. And ito na nga yung ano, niluluto ko na noodles. Ano lang, simple lang naman to guys. Kung ano lang naman yung mga available na recados or gusto kong ihalo sa noodles pag naluluto ako is yun lang. Kasi masarap din naman siya. And itong noodles nga pala na ginagamit ko guys is medyo may alat siya. Kaya kung makikita nyo is pinapakuluan ko talaga siya before ko ihalo dun mismo sa ibang ano, um, recados kasi medyo may alat kasi siya. Ayoko ng maalat.